Nay, gusto niyo ba ako papasukin? Hello? Pasok kayo, tol. Hello, Nay!
Dun sa shop.
Kumusta? Mwah!
<laughs> Dun sa shop, sundin ko si Lolo.
Hi, Misha! Anong <laughs> hug ko? Wala akong hug.
Umalis.
Okay lang. Kumusta? Umalis. Ayan. Iwan mo na lang kaya muna yung ano, halo-halo. Dalhin muna natin yung ano, yung mga maleta. Tara. Sorry, game. Hey, Kuya Bong. Kumusta? Ayos lang. Ano, bigat? Kaya mo pa? May tao kaya dito? O nasa Davao sila? Wala ata sila eh. Ang galing, ang galing. Tingnan mo nga kung may tao.
Gago, andun! Andun sa sasakyan, gago!
Si nanay. Si nanay. Tawagin si nanay. Buksan mo, Shanley. <laughs> Ayaw ko pagbuksan. Ay, naiiwan mo. Kunin mo na. Akin na. Kunin mo na. Asan na ba? Hindi nyo tawagan. Ang init. Ay, ang init.
Ay, may surprise yan.
Tol, ta pakita. Harap nga ako saglit. Pakita lang natin yung tangina, pang dalawang ano, iskinita. Ay, ayaw ko pauwiin. Hello? Knock, knock. Baka naman, Nay. Hi. <laughs> Dalawa. Nay, gusto niyo ba ako papasukin? Hello? Pasok kayo, tol. Pasok muna sila, Gerald.
Sige.
Lagay ko muna to dito. Aray! Aray!
Sundin ko si Lolo mo.
Hello, Nay!
Dun sa shop.
Kumusta? Mwah!
<laughs> Dun sa shop, sundin ko si Lolo.
Tara, tol. Samahan niyo ako. Hello! Kamusta?
Saan ka sumakay?
<laughs> Kay...
Saan ka sumakay? Si ano, si Lloyd.
No, sila Bella.
Ano pinasundo sa'yo?
Ban.
Ano nagsundo?
Init.
Sundo, sundo.
Oh.
Ah, kayo?
<laughs> Pinara pa sila ng pulis eh. Mga, so mga suot kasi.
Oh.
Ano, ano?
<laughs>
Pambahay lang.
Pinara pa sila ng pulis sa airport. <laughs> Sabi ko sa pulis, hindi, kasama ko yan. <laughs>
Parang ayaw maniwala sa'yo pag sinusundo eh.
Sara mo na yan. Sara mo na.
Ay, may mga bisikleta po sa labas.
Oh, sige lang, sige lang. Ano muna ako doon. Doon naman ako sa bahay ko ah. Oh, sige. Tara, tol. Kayo ba, anong balak nyo?
Pagod. Sinarado ko tapos ko lang kumain.
Pagod na ba kayo? Tambay muna tayo. Sa bahay. Ayusin ko lang yung gamit. Nay, alis tayo mamaya, Nay, ah.
Ha?
Alis tayo mamaya.
Kaya pa pinapasarap ko doon sa ano eh.
<laughs> Kadiri.
Sa kundo.
Saan?
Rarating lang eh.
Nay.
Mm.
Ayaw mo mag-hello, Nay?
Ano?
Ayaw mo ba sa camera?
Eh, ikaw talaga.
Ako, di ba? <laughs> Eh, grabe oh, malagubat oh.
Ay, nako.
Bagong Barrio Forest. Wala ang tindahan dito?
Sarado. Tara.
Te Ami ba yun?
Mm.
Hi, Te Ami. Kumusta? Okay lang. <laughs> Init.
Ano nagkupas na eh.
Kaya nga eh. <laughs> Nag-ipon eh.
Ang tagal ka namin hinintay eh.
Ah, sige, sige. Tara, pasok mo ito. Saglit.
Pangit ka. Umalis ka kami to. Ay, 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 patay iba dito.
Dito mo ipasok yung mga malita mo. Oh, diyan na lang.
Hindi, pupunta din tayo kondo mamaya eh.
Punta ka sa kondo mamaya.
Oo.
Ah. Sige.
Pasok ko muna itong sapatos ko na ya, saglit ah.
Oo, sige.
Hi, Misha!
Mm.
Anong <laughs> hug ko?
Umalis.
Wala akong hug.
Umalis.
Okay lang. Kumusta?
Umalis kang lete, no?
Kaya nga, Misha eh.
Ano talaga?
Bakit dati ang laki na ito?
Kahit ako eh, nagtataka eh.
Ano?
Ngayon ko lang din nakita eh.
Di ba?
Parang da- dati ang, ang maluwag, maluwag eh.
Parang dati ang laki-laki na ito eh. Pati yung pinto, parang ang liit. No?
Hmm. Itong kaya, kamusta?
Hindi ko alam.
Saan tayo tutulog?
Siguro mas maliit dun. Kasi dati, di ba maliit lang yon?
Saan tayo? Oh, masigip na dalawa, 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 dalawa tayo, di ba tayo nagsisiksikan pa eh.
Oo.
Hindi.
Sige nga, tol. Sige nga dito, tol. Ayan.
Ang sikip talaga.
Wala na, dalawang banyo na naman ang makakasama, tol.
Dito yung lat.
Tangina.
Tapos tayo ulit magkikita.
Kamusta? Pa-check up muna kayo.
Oo.
Ba- baka wala na kayong atay.
Hindi. Ito, ito, ito muntik na eh.
Kasi in two months wala. Oo.
Muntik na muntik.
Kasi tatanggalin natin ulit. Gago, nahihilo ako sa init.
Hindi na sila nagvlog.
Init eh.
Umiikot yung ano ko, yung ulo ko.
Siyempre, iba yung ano, iba yung ano dito.
Kaya masarap na. Kaya magpahinga ka muna, gag.
Kulit ko kasi.
Alis na kayo.
Ang harap ko eh, no?
<laughs> Ba?
<laughs> Gusto nang tumabay lang. Agad eh, putang ina eh.
Dati mga
Kayo ba, magpapahinga muna kayo? Tapos ano tayo? Ha?
Ayun.
Alis ko pa naman eh. May lang natin.
Alis din tong gagong to eh.
Saan ako pupunta? Kala ko pupunta ako anak ko eh.
Ano ba alis?
Oh, ba't magkaiwalay na ba kayo?
Hmm.
Hindi, doon sila sa bahay ng babae.
Hindi, gagi.
Doon sa Kalamisi.
Kay Missy?
Hmm.
Hindi na, hindi na dinadala, hindi na dinadala yung bata doon sa kanila.
Andun lang kami.
Sa mama pa.
Sino nakatira dun sa inyo?
Sila mama.
Mama siya mo? Ayos. Okay na, eh na.
Ano ba naramdam ko nga?
Grabe. Naabot ka ba ng electric fan?
Oo.
Wala akong ulit yun.
Ayaw na ano.
<laughs> Wala akong ulit.
Laki pa rin nung...
T V?
Hindi yung ano. Salamin.
Dami kasing gamit eh, oh.
Yung salamin.
Ganun pa rin yung salamin, no? Hindi pa rin
Yung salamin yung pa rin.
Oo.
napalitan.
Ang dami kasing gamit. Sana tinanggal na lang yung salamin.
Hindi, Kahit ganito to.
Huh? Di, para malinis.
Parang sikip na gago.
Oh, kasi ang daming gamit, tol.
Sikip. Ay, wala.
Tsaka wala naman mag-aasikaso dito.
Dati wala naman. Ay, oo, oh, dati wala naman ito eh.
No, hindi, meron na to.
Supay nandito eh.
Meron din ba?
Ito yung, ewan ko ba't dati ang laki-laki na ito?
Dito yung sopa eh.
Ito, ito. Wala tong mga to, yan, yung mga drawer na yan.
Ayan.
Ito nandito to, tangik.
Di, pero dito yan.
Oo nga, dyan.
Ito, oh, ito pala yung nandyan.
Dito yan. Okay na.
Basta dito yung sopa. Wala nang sopa eh.
Oo.
Ano, supay.
Tawagan ko nga si mama.
Supa lang meron yata. Supa lang yata meron. Ang untong puta niyo yung cellphone, gago.
Hindi ko, gago kala ko kinuha mo.
Ang lakas ng tama.
Kala ko kinuha mo.
Anong oras na ba?
Binaba ko yung maleta eh, gago.
Sabi ko, oo ko. Kasi nga tapos na.
Gago, wala pala akong tsinelas. Tanga.
Bili ka dyan, gago.
Saan?
Beach walk.
Which hook?
Doon.
Oo,
Oo, palengke.
Tangina oh.
palengke.
Si ano yun, di ba?
Pakibad.
Sino yun? Si Junjun ba yun? Ano yung pangalan yun? Si Asin?
Si ano,
Si Raymond.
Si Raymond, ayun.
Raymond.
Si Raymond. Si Jared nagugulo kagabi yan.
Ang gugulo tong
Kaya nga eh.
<laughs>
Siguro pag nakainom ako.
Huwag naman.
<laughs> Hindi, joke lang.
Tangina mo.
Iwasan na lang natin yun.
si Ekong.
Mag-iipon na lang ako ng pera pang business.
Gusto pang makisali kagabi. May pag-away kay pagbatuan daw dun bote.
Saan?
Sa palengke.
Tangina mo, tang tamaan lang talaga ako, gago.
Pauwi kami.
Magwawala ako dun. Tamaan lang ako dun, <laughs> magwawala talaga ako. Putang ina.
Oo, ako din naman magwawala ako dyan. Tamaan ako.
Paano di ka, paano di ka, di ka papalag? Tangina yung isang kabatuan ng kaway nila, tumatabi sa amin ni Gerard. Eh, paano kung doon bumato yun?
Oo.
Siyempre, wala pa sintabi, pa sintabi.
Hindi kukutongan ko lahat yung mga batang
Ang kotongan, putang ina.
Oh, ito pa din yung lalagyanan namin, oh.
Hmm, wala pagbabago.
Tibay, ah.
Kahit yung rep eh. Kahit yung rep eh, gago.
After seven years, oh.
Kahit yung rep, yan pa rin, oh, yan pa rin yung rep eh, oh.
Oo nga.
Hmm, sira na nga hawakan sa ilalim.
<laughs> Kamusta kaya yung kwarto dito sa kabila, no?
Dumi, ayoko na. Balik na ako sa Canada.
<laughs>
Tangin eh.
Gago, pag nakita mo yung kwarto, hindi ni sobra.
Doon naman sa ano eh, sa may condo ko naman yata.
Halata naman eh. No, sa condo ko naman, di ka naman dito eh.
Yeah.
Gusto mo, vlog mo, linisin mo lahat to para may magawa ka maganda.
Oh, content mo, gago.
<laughs> Ewan ko na lang sa'yo.
Ayun yung content mo to.
A S M R, oh. Pati yung orasan, ni, parehas pa din.
<laughs> Yung pa rin.
Tangina.
Dati di ba niya na, ay, oh, yan pala. Di mo nakalagay yan?
Visit. Oh, yung paint nandyan pa din. Kaloka.
Content mo, gago, linisin mo to. <laughs>
Oo, <laughs> hindi ko mabaya. Hindi ko makita.
Tangina. Niisip ko, hindi, ito mo, paano ko maliligo dito?
Hindi ko. Tangik.
Gago, online kayo.
Yan pa rin naman ata yung C R niya eh.
Hindi pa naman sir.
Pwede na yan. Pwede na.